Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka sa channel ko, ako po si Jackie. Nag-upload po ako ng mga video about sa aking life experience, sa aking journey sa pagtatrabaho abroad bilang isang domestic helper O F W, at ngayon nandito ako sa Pilipinas. So for today's video, ang isi-share ko sa inyo guys ay tungkol sa aking pagperma ng aking kontrata. So kanina, mga alas nuwebe mahigit ng umaga, tumawag sa akin yung sekretary ng aking agency. Yung agency ko pala is Global Pro. Sa mga hindi pa nakakaalam, so sa mga hindi pa nakakapanood ng aking previous na video, so ang agency ko is Global Pro. So tumawag kanina yung secretary at in-inform ako na magsasign ako today ng kontrata. So ngayon pala ay September twenty-one, two thousand twenty-three. So alas diyes trenta na mahigit dito sa Pilipinas. So nagbihis na ako para aalis na ako mamaya. Samahan niyo ako guys.
Ingat po sa paghakbang sa pagitan ng train at ng station platform. Ayala Station, Ayala. Ingat po sa paghakbang sa pagitan ng train at ng station platform. Station, Buendia. Hakbang sa pagitan ng train at ng station platform. Next station, Ortigas.
Ortigas Station.
So ngayon, andito na ako sa Ortigas. So, ang oras ngayon is mahigit alas dose na ng tanghali. So, ayan sa likod ko, makikita nyo, dyan ako bumaba sa L R T station na yan. M R T station pala guys. Dahil papunta ako ng Ortigas, so M R T yung sinakyan ko. So ngayon, kailangan kong maglakad kasi medyo may kalayuan din yung D M W or P O A A doon sa may ano, sa M R T station. So kailangan kong maglakad. So umaambon-ambon guys. Medyo hindi maganda ang panahon. So wala akong dalang payong. Eh, ito yung mahirap sa aming mga O F W. Rain or shine, kailangan mong mag-asikaso ng papilis mo.
So, ayan yung view guys, sa likod ko. Medyo may kalayuan din kasi guys yung M R T station. Yung Ortigas M R T station, may kalayuan din dito sa D M W. Pero kaya naman siyang lakarin. So ang D M W malapit lang siya sa Robinson.
Christmas loan, ma'am. O F W loan.
Thank you.
Salamat mama.
So may ano, Global Dominion. May nagbigay na ng quick loan. Kasi alam nila na uh, O F W yung dumadaan. Yes, ma'am? P O A? Diretso lang po. Opo. Pupunta din ako doon, ma'am eh. Ah, si ma'am <laughs> nagtanong sa ano, D M W or P O A. P O A A. D M W, Department of Migrant Worker. Marami nang nakalagay dito ng mga passport appointment, lamination, office supplies, mga balik manggagawa, O E C, info sheet. Marami na nakalagay dito guys, pero kailangan nating dumiretso sa loob. Sa loob tayo ng P O A A. Hindi tayo dadaan ng fixer para hindi tayo maloko. So, samahan nyo lang ako guys sa aking experience or journey. Kung ano yung mga ginagawa ko sa pag-asikaso, sa pagproseso ng aking mga papeles.
So malapit-lapit na guys. Konting tiis-tiis na lang. Natapos ko na yung medical P D O S. Nakapag-sign na ako ng kontrata kahapon. So ngayon, kukuha naman ako ng info sheet and N B I. Tapos nito, biometrics sa opisina, sabi ng sekretary ng agency kahapon. So ngayon, kukuha ako ng info sheet. So dito guys, sa labas, maraming mga pictures. Pero papasok tayo sa loob. So ito na yung D M W. So dito may nakalagay, balik manggagawa, step one. Guide on setting an appointment and availment of O E C exemption. So ayan guys, yung mga nilagay nila na mga information kung paano kumuha. So i-video ko na lang para mabasa nyo.
Tawagin na lang po. Opo na po, ma'am.
Thank you, sir.
Kawawa naman yung mga anak natin. Ako din, ako hiwalay din ako, pero inalagaan ko ng mga anak ko. Pumunta lang tayo sa may sa ibang bansa na maghanap ng lalaki. Huwag na kasi nandyan na si Mister. Para sa pamilya, pirmahan mo.
Shaira Tuti.
Ma'am, dito kita pinauna. Ma'am, ako ang pakinggan nyo kasi ako yung magturo sa inyo ng maayos.
Counter one, Shaira. Counter one.
Hmm.
Kasi nung last kong nag-for good, single pa ako. Ngayon pagbalik, ano na, ma- married na, nasa apelyido. Dapat pala, yung dati noon.
Jocelyn Inovejas.
Sige, tayo na kayo.
Ah, meron ka na, release na?
Tayo, lapit sa
Yan lang pala ang data information. Releasing. Oo, yan na, wala na.
Ayos lang ang pila mo.
Dadala ko na to sa agency mo. Anong agency mo? Saan ka? Ah, po, ah, sa Luz Bimini.
Doon na tayo sa likod.
Pedro Gil. Ah, sige, sabay na lang tayo. Pa- Pedro Gil ako.
Ma'am, excuse lang, ma'am.
Releasing na. Tinawag na ako ni sir.
Oh.
Sabay na lang tayo.
Sino pa yung gustong pumapila nakakuha, nagpasa na, lumapit na po.
Jackie Lou.
Huwag lang natin itasok.
So, nakuha ko na yung aking in- info sheet. Libre siya, wala akong binayaran kahit piso. So, dito na lang ako mag-aantay kasi kukuha ako ng N B I. So, ayan. Hindi kasi ako nakapag online. Register online. Hindi ako nakapag-register online. So, ito yung binigay sa akin. Tapos, yung I D ko, nagpakita ako sa kanila ng, or nagbigay ako sa kanila ng valid I D. So, nagbayad ako kanina ng two hundred fifty-five. Lahat-lahat na raw yun. Sabi ko, hingi ako ng resibo, ma'am. Sabi niya, wala raw resibo. Picturean ko na lang daw. Kasi sabi ko, um, nagrason na lang ako na ipapakita ko sa agency. Pero gusto ko talaga na makakuha ng resibo kasi medyo may kalakihan. Malaki-laki yung binayad ko. Sabi naman ni ma'am na wala raw resibo. So, picturean ko na lang daw mamaya. So, we will see kung mapicturean ko mamaya. Yung, uh, sa GCash raw, sabi ni ma'am. So, mag-antay na lang ako dito na tawagin. Kasi parang inaasikaso pa yata nila.
Mayroon naman doon sa U N, kaya lang, nandito na kasi ako eh. So, sayang yung time. So, pag nakuha ko na yung N B I ko, so isang anuhan na lang, opisina. Dadaan na lang ako doon sa N B I din. So, hindi na ako magpoproseso dito kasi baka mamaya traffic pa. So, malilate ako ng dating doon sa U N. So, kailangan makuha ko na yung N B I at saka info sheet para ibigay ko na lang sa opisina. So, yun lang guys yung ginawa ko sa araw na to, araw ng Biyernes, September twenty-two, two thousand twenty-three. So, sunod-sunod na kasi yung proseso ng papeles ko kasi tapos na ang mapirmahan yung kontrata ko. Then, after one week, sabi ni ma'am, kailangan ko nang mag-biometrics. Kaya kailangan kong magpasa ng N B I tsaka info sheet. Yun yung hiningi niya sa akin kahapon. So, sabi ko ngayon ko na lang ipapasa. So, ngayon wala pa akong kain. Nandito ako sa D M W para makakuha ako ng info sheet tsaka N B I. So, ngayon guys, nandito ako sa U N. Tapos ko na naipasa yung aking info sheet sa agency. Pero yung N B I ko, hindi ko pa maipasa dahil night ako at October six ko pa siya makukuha. So, ang sabi ng sekretary, October ka pa din ma, ano, visa stamping. So, sabi ko, kasi ma'am, na-hit kasi ako. Dati naman hindi ako nahi-hit sa N B I. Ewan ko lang ngayon bakit ako na-hit sa N B I. So, yun guys, ang update. So, ang oras ngayon is magpa five na yata. O, so four fifty-three na ng hapon dito sa Pilipinas. Magpa five na ng hapon dito sa Pilipinas. So, yun lang yung update sa aking pagkuha ng aking mga requirements ng aking info sheet at N B I. So, thank you guys for watching and God bless.